Bro, tanong ko lang. Kung binasag ka niya, niloko, iniwan, tapos babalik siya parang walang nangyari, bakit mo siya tatanggapin? At kung sakali mang bumalik siya, hindi ba mas tama na ipakita mo sa kanya kung gaano kalaking lalaki ang nawala niya? Maraming lalaki, kapag bumalik yung babaeng nanloko sa kanila, automatic, welcome back agad. Pero ang hindi nila alam, dot yan ang pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto mo sa sarili mo. Kasi ganito yan, bro. Kung kaya ka niyang lokohin noon, tapos kaya ka rin niyang balikan ngayon, ibig sabihin, hindi ka niya nakitang lalaki na kayang tumayo sa sarili niyang halaga. Pero sa video na to, tuturuan kita ng Stoic mindset kung paano haharapin ang isang babaeng bumabalik matapos kang lokohin. At hindi ito tungkol sa paghihiganti. Hindi ito tungkol sa pagyabang. Ito ay tungkol sa self-respect, discipline, at masculinity. Simulan natin. Part one, She comes back because you finally walked away. Bro, tandaan mo to. A woman who cheated only returns when she feels she's losing control over you. Nang iniwan mo siya, naramdaman niya yung katahimikan. Yung absence mo. Yung pagkawala ng atensyon na dati niyang inaabuso. Nang nag-no contact ka, nawala yung power niya. Kaya siya bumabalik. And remember this, hindi siya bumabalik dahil bigla ka niyang na-miss. Bumabalik siya dahil hindi niya inexpect na kayang mawala ng isang lalaking sanay na niyang kontrolin. Part two, Don't take her back, be the man she thought you'd never become. Pag bumalik siya, hindi ibig sabihin dapat mo siyang tanggapin. Kasi kung tatanggapin mo siya agad, dot ang sinasabi mo sa kanya. Okay lang sa akin na lokohin mo ako. Pero kung gusto mo siyang turuan ng lesson, hindi mo siya babalikan, ipapakita mong hindi ka na yung lalaking iniwan niya. Stoic mindset ito. Control what you can control. Detach from what disrespects your worth. Ang lalaki, hindi nagtitimpla ng emosyon ng babae. Naglalakad siya sa sarili niyang path. Part three, Your silence is the real teacher. Walang lecture, walang sermon, walang drama na mas malakas kaysa katahimikan ng isang lalaking natuto na. Kapag bumalik siya at hindi mo siya tinanggap, doon niya mararamdaman yung sakit na iniwan mo noon. At hindi mo ginawa para saktan siya. Ginawa mo dahil kailangan mong protektahan ang sarili mo. Your silence says, I grew, you didn't. Part four, You can forgive her, but never give her access again.
Pwede mong patawarin. Pwede mong i-let go yung bigat. Pwede mong alisin yung galit. Pero tandaan mo, forgiveness is not the same as access. Ang pagpapatawad, ibinibigay sa taong kailangan mo ng closure. Pero ang access, ay binibigay lang sa taong nagpakita ng respeto, loyalty at consistency. Siya, niloko ka niya. At once trust is broken, hindi na yun maibabalik. Part five, Show her what she lost, by leveling up without her. Bro, eto ang pinaka-importante. Kung gusto mong maintindihan niya ang tunay na nawala niya, hindi mo kailangan mag-post. Hindi mo kailangan ipagmalaki. Hindi mo kailangan makipagkompetensya. Just level up. Become the man she never thought you'd be. Ayusin mo katawan mo. Ayusin mo mindset mo. Ayusin mo finances mo. Ayusin mo circle mo. Ayusin mo life purpose mo. Kasi ang pinakamalupit na karma ay kapag naging masaya ka sa buhay na hindi na niya pwedeng balik-balikan. Part six, When she realizes what she lost, it will be too late. Darating yung araw na titingin siya sa buhay mo, at maiisip niya, "Dito ako galing, at pinakawalan ko siya." Hindi ka na niya maaabot. Hindi ka na niya makokontrol. Hindi ka na niya mauuto. Because now that you are a man of value, discipline, and self-respect. At doon niya marirealize ang pinakamalupit na truth. Ang iniwan niyang lalaki at ang lalaking meron ka ngayon ay magkaibang tao. At yung mas mabuting tao, hindi na niya pagmamay-ari. Part seven, The Stoic Ending, Walk Away not to hurt her, but to protect your future. A Stoic man knows one truth. You cannot build a peaceful life with someone who already destroyed your peace. Hindi ka masamang tao dahil hindi mo siya tinanggap. Hindi ka cold. Hindi ka bitter. Self-respect lang yan. Boundaries lang yan. Growth lang yan. Kapag bumalik siya pagkatapos niya silang mag-cheat, don't take her. Teach her what she lost. And most importantly, become a man who never loses himself again.